Doon. Sa boundary.
Sandali, hanggang dito. Di mo kung saan na-stop ako.
Hindi pa. Yan, stop. Hanggang doon sa baba.
So, dito, hanggang dun sa may, may daan dyan, ayan.
Ah.
Tapos, ito banda yung bahay. Tapos dito, yung grocery mini. Parking. Dito, parking.
Tayo ako doon para makita mo.
Eh, nakita ko naman.
Kita mo na?
Hanggang dun. Hanggang dyan? Hanggang dyan. Hanggang dun. Tapos dito. Dito. Tapos kalsada. Doon may gas station. Doon events place nila. Kalsada. Laki. Diba?
Apa. Mhm. Mhm. Uy.
Careful.
Dito ka. Yan. Ito ay dyan. Ay dyan. Dito. Mm. Okay. <laughs>